Nine years na kongresista, nakasama ko po si Bong B sa Kongreso. Ang sipag po niyang pumasok, napakasipag. Pagkatapos po sa Kongreso, ako po ngayon ay mayor ng Makati at dahil po tayo ay mayor ng Makati, marami po tayong sister cities dito sa Batangas na every time po na nasasalanta po kayo ng, ewan ko ba, namamalas masyado ang Batangas, pero lagi pong kaakibat ninyo ang Makati, lagi po kami nagbibigay ng tulong sa aming mga sister cities at po nung huling bagyo, yung Kristine, ang Makati po ang unang nakapagbigay ng, nakapag-deploy ng mga rescue, mga rescue boats dahil tinulungan po natin ang Coast Guard. So ngayon po, sa ganda po ng nagagawa natin sa Makati, gusto po natin na dalhin ito sa buong Pilipinas. Una, ang gusto po natin ay sana naman makapagbigay po tayo ng libreng maintenance medicine. Sino po dito ang umiinom ng Atorvastatin, Metformin, Erythropin, Lipitor? Memorize ko lahat yan dahil binabasa ko lahat ng reseta dumadating sa aking opisina. Sana naman po na ang ating health center ay makapagbigay ng maintenance medicine dahil pang araw-araw po natin yan na iniinom. Pangalawa, ang gusto po natin, tutukan ang daycare. Dapat po ang daycare natin may curriculum, may training po ang ating mga daycare teachers at hindi yung parang iniwan lang ang anak ninyo na mabantayan. Pangatlo po nating advokasya, dahil ang gusto po ni Senator, ni Tito Sen, ay fourteenth month. Sana po, nandito naman po si Sec Ralph para pumayag na siya pag, pag hinain po natin ang bill, na sana po ang overtime pay, ang fourteenth month bonus, fifteenth month bonus, performance bonus, ay dapat po wala ng tax. Hindi naman po laging may overtime at minsan pa kulang na kulang pa ang bonus na natatanggap natin. Kaya sana naman po makuha po natin ng buong buo yun kapag wala na pong tax ang mga bonuses na ito. Sino ho dito ang mahilig mag-bingo? Nagpapanggap pa. Di po niyo makakalimutan ang isang Abby Binay dahil sa letrang B. Nine! Number nine po sa inyong balota. Maraming maraming salamat po, Abby Binay, Abby Better.
Palakpakan.